So everyone, so mag-tour muna tayo ngayon. So itutour ko balik kayo dito sa ating treehouse dome. So ito guys ang treehouse dome. So di ba? Napakaganda po. Yan ang treehouse dome natin. So kung dito ka sa loob, makikita mo yung pool sa labas. So yan po ang pool sa labas. Mini pool po, mini swimming pool. So dito naman makikita natin yung dining table. Oh, natay bed diha, oh, with TV, nakatubang siya sa TV. So, dito naman sa taas, oh, may hagdan tayo diyan. So may dalawang, ayan, may dalawang bed sa taas at dito sa kabila. Magkabilaan po yan. So di na tayo aakyat yan, so dito lang tayo. So pagpasok mo pa lang, mahaharap ka dito sa isang malaking bedsheet, king size. So dito naman, so sa harap ng swimming pool, so may small size bed siya. So di ba? So napakaganda po ang ating treehouse, di ba? Treehouse dome. So yan guys. So ano pang hinihintay nyo? Visit na Treehouse de Valentine. Maganda pong bakasyonan dito. So yan ang makikita mo dito, nakaharap po yan diyan sa transparent na plastic. Oh, napakaganda po ang bakasyonan dito sa treehouse. So kung dito naman tayo sa labas, <clears throat> tutor din kita dito sa paligid ng. So ito yung mini swimming pool natin. So mamaya ang konti, konti na lang ang oras natin dito dahil papunta na ang ating guest. Papunta na dito. So coming na sila. So ayan lang ang ipapakita ko sa inyo ngayon. So ayan po ang ating treehouse dome. So yan po guys, maraming salamat. Patuloy po sana ang suportahan. A.C Maintenance po, maraming salamat po.